Sheila, di ba sabi mo tatlo kayo umalis, sumakay ng bangka, maliit na bangka, tapos malaking barko.
Opo.
Tapos nakarating na kayo sa Malaysia.
Opo.
Tama? O ngayon, ang tanong ko, nasaan ang kapatid mo?
Hindi ko po alam.
Di ba sabay-sabay kayo nandun?
Opo.
Tanggalin mo nga yung mask mo. Ayan. Oh, bakit hindi mo alam? Eh, tatlo kayo yung naglanding sa Malaysia. Ba't di mo alam kung nasaan na yung kapatid mo?
Yung huli hiwalay kasi po kami.
Ha?
Yung huli hiwalay kami.
Yung?
Last sa Indonesia hiwalay na po kami.
Sa Indonesia, naghiwalay kayo?
Opo.
Kailan kayo naghiwalay?
19 o 20?
Ng August?
Opo.
So, dumating kayo sa Indonesia kailan? 18 Ng August.
18 ata. 18. August 18.
Tapos, pumunta kayo sa Thailand?
Sa Indonesia, 18. Dumating kami.
Oo. Kailan kayo naghiwalay?
19 o 20, 20 yata.
Saan siya nagpunta?
Nalimutan ko na po.
Saan siya nagpunta?
Wala siya sinabi.
Oh, wala siya sinabi.
Wala po.
Basta-basta lang umalis.
Sabi lang siya sa akin, hiwalay lang muna ate. Tapos tanong ko siya saan siya punta, sabi niya sa akin, wag daw ako alamin.
Huwag daw alamin.
Opo.
Sino kasama niya? Si ano, yung kapatid mo lalaki? Ano pangalan?
Opo.
Wesley.
Opo.
Magkasama yung dalawa?
Hiwalay din po.
Ay, walay. Hiwalay kayo tatlo.
Opo.
Ay, ikaw, saan ka na punta?
Balak kami punta balik sa Singapore sana.
Babalik sana kay Singapore. Kaso mo na naudlot, nahuli ka na, ganon.
Opo.
Ha? So, hindi mo alam kung nasaan na yung kapatid mo?
Hindi ko po talaga alam.
Okay, hindi. Ano telephone number niya? Siguro nagtatawagan kayo.
Wala kaming number.
Wala, hindi kayo gumagamit ng cellphone?
Wala kaming SIM.
Ha?
Wala kaming SIM card.
Hindi kayo nagtatawagan. So, nung sinabi niyong, oh, maghiwalay na tayo ate, wala ka ng contact.
Wala po.
Pati rin sa kapatid mo si Wesley.
Si Wesley, hindi ko alam sa kanila. Sa akin, wala po.
Kahit si Wesley, hindi mo na nakakausap.
Hindi. Simula yung huli hanggang ngayon, hindi pa kami nakausap.
Simula na nahuli ka.
Opo.
Sigurado ka, hindi mo alam kung nasaan yung kapatid mo si Alice.
Sure.
Ha?
Sure ako. Hindi ko po alam.
Ha? Hindi kayo nagkakausap, ha?
Hindi ko po alam. Hindi po.
Hindi mo alam kung sa Singapore. Bakit ka sana pupunta sa Singapore?
Saan?
Siya mo, pupunta ka sana sa Singapore.
Babalik kami sa Singapore sana tapos balak kami diretso sa Hong Kong.
Sino kayo? Kayo ni Alice?
Kami lalo ali, ano, Wesley.
Ba't si Alice?
Hindi ko alam. Kasi hiwalay na po kami.
Eh sabi mo pati si Wesley, walay kayo.
Sa Indonesia, hiwalay kami.
Ha?